Mahigit isang taon pa nga lang tong bahay ko. Hindi ko pa masyadong natitirahan pero medyo madami nang agad nasira. Natanggal nga agad yung gate na pinalagay ko dito sa terrace ko. Itong kabila naman ay unti-unti na rin lumuluwag. Parang lumalabas yung tornilyo. Pansin ko nga din ibang tiles ko dito sa terrace ko. Parang lumuluwag at umuuga-uga na. Baka hindi magtagal magulat ako, bumagsak na lang pala to. Nakita ko nga din na medyo may mga kawang dito at pinamamahay na ng mga langgam. Bukod dun, ito pa nga pala isa kong problema. Hindi ko kasi alam kung normal lang ba to o hindi. Lagi na lang kasi basa dito sa tangke ng tubig ko. Kaya pinapamahay na ng mga palaka. Hindi ko tuloy sure kung ganyan ba talaga o merong leak. Kasi tingnan ko naman yung tangke ng kapitbahay namin, hindi naman basa. Swerte nga ng palaka na to, hindi nagbabayad ng renta. Social ha, wala siya sa dagat. Ito nga din palang tangke. Bawal daw kasi yung mabasa kaya tinakluban ko. Baka meron kayo ibang alam na pwedeng pangtaklob dyan. Ang pangit kasi tignan. Nakakalimutan ko anong tawag dito. Okay lang ba na nasa labas to? Kung okay lang naman, meron kayo dyan pwedeng ipangtaklob. Pagkatapos ay dito naman sa loob ng bahay ko. Medyo okay-okay naman dito sa loob. Ang napansin ko lang pala ay itong pintuan ko. Hindi kasi siya pwede na nakabukas lang. I mean, pwede naman, ang kaso lang, kailangan ka pang lagyan ng pabigat para di sumara ng mag-isa. Kasi tingnan niyo, sumasara siya mag-isa. May mga pagkakataon na nananahimik yung mga multo, nasisisi ko pa sila. Lap trip kasi sumasara siya mag-isa. Charot! Dito naman sa kwarto ko, ay nagpalagay ako ng aircon. Dahil nga sobrang init, ang problema naman kapag umuulan. Siguro meron pumapatak na tubig sa likod. Ang nangyayari kasi dumadalo yung tubig sa likod. Tapos may iipon dito ng patak-patak at babagsak dito sa talis ko. Ano kaya pwedeng gawin para hindi mapasukan ng tubig? Dahil nga sa kulang na kulang ang kwarto ko at walang bintana. Isip ko na magpalagay na lang ako ng exhaust fan dito sa gilid. Meron naman exhaust fan na pwede sa lagay sa kisame, di ba? Sunod ko naman tinignan yung problema ko dito sa banyo ko. Ang problema ko lang naman dito ay salamin na nabasag ng kapatid ko. Pinagpapatungan ng mga shampoo, sabon, hanggang ngayon hindi pa niya pinapalitan. Bukod doon, wala na namang ibang problema dito. Medyo madumi na lang dahil hindi ko naman to nalilinisan. Hindi naman kasi ako naliligo eh. Charot! Tapos ito namang ilaw ko, sigurado naman ako normal lang to. Kasi parang nalolost rin siya. Kung makikita niyo, may mga kawang-kawang na yung pinagkabitan. Medyo nauuga-uga na siya. Meron nga din pala akong tatlong bintana dito sa bahay ko. Wala kasi dito sa bintana, kita rin kami hanggang kwarto. Naisip ko na maglalagay na lang ako ng Korean blinds o ng kortina. Tanong ko lang, maglalagay din ba ako ng kortinas dito sa banyo o hayaan ko na lang yan na ganyan? Kaya naman ngayong araw, nagpaharap ako sa bayaw ko, asawa ng ate ko, kung meron siyang kakilala nagwe-welding. Papaayos ko na kasi tong gate ko. Hindi ko na lang napakita sa video pero nakakapagod yung pabalik-balik namin sa mga hardware. Kasi marami kaming binibili, mga tornilyo, mga drill-drill, kung ano man tawag doon. Fast forward ko na nga pala, tapos nang ikabit yung gate. Sana naman hindi na to sumaya. Ngayon ko lang kasi nare-realize na kapag sarili mong gastos ay ayaw mo masayang talaga. Total, nagpagawa na rin naman ako ng gate. Sunod ko naman ipinatingin itong tangke ng tubig namin o makina. Papaayos ko na rin to para wala nang lumabas na leak o wala nang tubig na lumabas. Dahil nakasemento nga pala, tinibag nga pala niya para malaman ko saan nalabas yung tubig. Tapos doon nagpabili sa amin siya ng mahabang pipe. Pagkatapos gawin yung tubig, nagkaroon na nga rin pala kami ng grout. Lalagyan namin yung mga kawang na. Totoo nga pala niya, hindi nga pala kami marunong. Buti na lang talaga meron dumaang pintor. Tinuruan niya kami kung paano. Naggupit lang kami ng tsinelas at tinuro niya sa amin yung technique. Kaya naman ayan, kami na talaga nagsimula. Kahit papaano makatipid sa labor. Hanggat merong ibibili. May ugali kasi ako na kung kaya na matapusin ngayong araw ay talagang tatapusin. Ayoko na kasi ipagpabukas o ipagsanlinggo pa. Sinunod ko na rin pala itong pagpapalagay ng exhaust fan dito sa kwarto. Sinusulit ko na habang andito yung manggagawa. Hindi naman ako nanghihinayang sa gastos. Syempre bahay ko naman to. At ayan, naikabit na nga exhaust fan. Ngayong araw din magpapaminuta naman ako para sa Korean blinds ng bintana ko. Tatlong bintana nga lang pala ay palalagyan ko ng Korean blinds kaya naman pinasukat ko na to sa kanya. At least diba kahit papaano meron na akong nakikita sa pinaghirapan. Hindi ko naman masasabing luho to dahil gamit naman to sa bahay ko. Tatlong Korean blinds nga pala, 5,500 nga pala yung presyo. Pero nagdown muna ako kasi hindi pa naman ngayon masisimulan. Pinakitaan nga pala niya ako ng sample. Pinakita siya sa akin na kulay brown. Parang wood style siya. Hindi siyang dalang actual para makita talaga namin yung itsura. Okay naman sa akin, nagandahan naman ako. Pero pumili pa rin ako ng ibang kulay. Masyado kasi light yung kulay ng brown na yon. Kaya pinili ko yung medyo Dark, ito nga pala yung choco. Para bagay sa lahat. Ang kaso lang, di pa ako makakabitan ngayon pagkatapos pa daw ng Holy Week. Medyo nakakapagod nga pala tong araw na to, so abangan nyo na lang. So yun lang, thanks for watching. Bye-bye! Yeah!